Mapagpalang tanghali mga kapatid. Ako po ay may isi-share naman sa inyo sa uh, mutya na supot na naging bato. Isi-share ko naman sa inyo mga kapatid ha, mga kaibigan. Ayan. Ayan po. Hmm. Supot na naging bato. Supot na naging bato.
Supot ng duwende.
Supot ng duwende po ito mga kaibigan. Ibabahagi ko po sa mga nais po magkaroon ng mutya ng supot. Supot ng duwende, pampaswerte, lalo po sa mga may negosyo. Mainam po ito sa mga negosyo, tindahan, ano po mga kapatid. At uh, P M lang po kayo sa akin at uh, sasabihin ko po sa inyo kung paano po aalagaan ang mutyang ito. Ano po, uh, sa number ko po ay zero nine six six five zero six eight eight two one. Ayan po kapatid ang number ko. P M lang po kayo sa akin. Sa may gusto lang po mga kaibigan ko, sa mga naniniwala po sa mga pampaswerte na ito. Ayan, napakaganda po ito. Sapagkat ito ay may kusa na nakakayahan na ibinigay ng Diyos Ama upang magamit sa kabutihan. Kailangan lang po nito ang magtatangan ay may busilak na puso at paniniwala sa kakayahan na ipinagkaloob ng ating Ama. Sige mga kapatid, kaibigan, maraming salamat po. Supot ng duwende na naging bato. Ayan.